Hi mga Mars! I'm Star Rodriguez-Piccio for our Beauty, Health at iba pang tips. Ating pag-usapan ngayon ang mga sanhi ng pagkarupok ng mga kuko at paano ito mapangangalagaan. Pagtanda at mababang nutrisyon ang kadalasan sanhi ng pagkatuyo, pagkanipis at pagkaputol ng mga kuko. Ating alamin sa ating episode ngayong araw ang mga sanhi ng pagkarupok at mga pamamaraan at pangangalaga ng mga kuko batay sa pagsusuri ni Doctor Poonam Sachdev, isang pediatrician. Una, too much moisture o labis na pagkabasa. Kung ang mga kamay ay madalas na nasa tubig, lalo na kung gumagamit ng mga matatapang na sabon. Magdudulot ito ng pagkatuyo, pagkalambot at pagtuklap ng mga kuko. Pangalawa, edad. Habang tumatanda, ang mga kuko ay maaaring matuyo at mas mabagal humaba. Ang mga kuko sa paa ay kadalasang kumakapal at tumitigas habang ang mga kuko sa kamay ay numinipis at madaling mabali. Ikatlo, Raynaud syndrome. Pinahihirapan nito ang mga kuko na magkaroon ng kung ano ang kailangan upang manatili itong malusog. At ang pagkarupok ng kuko ay karaniwang sintomas ng Raynaud syndrome. Ikaapat, gamutan sa cancer. Maaaring epekto ng ilang gamutan sa cancer tulad ng chemotherapy ang pagkakaroon ng marupok na kuko. Karaniwan dito ang tuyong kuko at balat. Kaya't ang mga kuko ay maaaring numipis, madaling masira, at mas mabagal humaba. At ikalima, kakulangan sa nutrisyon. Maaaring sanhi ng pagkarupok ng kuko ang kakulangan sa bitamina at mineral na kinakailangan ng katawan. Halimbawa, mababang lebel ng calcium, hypocalcemia, ay maaaring magdulot ng pagkarupok ng mga kuko. Narito naman ang ilang mga pamamaraan upang mapangalagaan ang mga kuko.
Dapat na magsuot ng guwantes. Isa sa madaling paraan upang maprotektahan ang mga kuko mula sa labis na pagkabasa o matapang na sabon ay ang paglalagay ng guwantes. Gayun din, iwasan ang paggamit ng artificial na kuko. Maaaring mapinsala ang mga kuko sa pagdikit ng mga artificial o acrylic na kuko. Kinakailangan iwasan ang ganitong uri ng beauty routine kung ang mga kuko ay marurupok. At ang isa pang paraan ay ang pagpahid ng lotion. Ang lotion na may alpha hydroxy acid o lanolin ay maaaring makatulong upang maiwasan ang pagkarupok ng mga kuko. Mahirap gumalaw kung ang mga kuko ay marurupok, lalo na kung kamay ang gamit sa pagtatrabaho. Kilatising mabuti ang mga kuko, kung malusog pa ba o baka na may marurupok na. Kaya naman, huwag hayaan masira ang mga ito.